Hi guys! Magandang magandang tanghali po. For today's video, magluluto tayo ng abraw. Ito guys, meron tayong talbos ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, saka itong patula guys, napakasarap, binaguongan.
Ang gulo mo magpaliwanag, ikaw hindi ko maintindihan eh.
Ayan, nakalagay na yung mga, mayroon din siyang bunga.
Miss, anong lasa? Eh, ba't mukhang adobe ka?
Talagang ano, may bunga ng kalabasa, dahon ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, aba. Tapos may patula. Ito guys, lalagyan natin ng daing. Napakasarap to. Para sa akin, gustong gusto ko na to kaysa yung mga baboy ngayon.
Wala ba itong kapatid na ano, nakababatay, medyo bunso, yung babagay sa akin?
Ngayon, lagay natin yung daing. Ayan guys, mekos-mekos natin na ganito, oh. Ayan. Para sa akin guys, yung patula, half cook lang para manamis-namis. Saka fresh na fresh to guys. Ay ano, madali lang niluto guys to. Kumulo lang isang beses, okay na po guys. Yan, sa mahilig ng mga gulay dyan, shout out sa inyo. Ayan guys, busog na naman tayo. Simple lang yung ulam natin. Simpleng simple, napakasarap ito guys.
Ano pagkakunatan mo?
So, maraming maraming salamat. I love you all. Ingat. Bye bye.